Naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Kasunod yan ng magkakahiwalay na insidente ng pagharang at pagbomba ng tubig ng mga barko ng China nitong weekend. Giit naman ng China, tama lang ang ginawa nilang hakbang sa mga barko ng Pilipinas. May report si Ian Cruz.
Sapul na sapul ng water cannon ng China Coast Guard ang barkong yan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea noong Sabado. Papuntang Scarborough Shoal ang tatlong barko ng BFAR na bahagi ng Humanitarian and Support Mission para magdala ng krudo at iba pang tulong sa mga mangingisdang Pinoy roon. Maya't maya rin ng radio challenge ng China. Sa pag-inspeksyon ng BFAR, pati ang floating barrier na pinatanggal ni Pangulong Bongbong Marcos noong Setyembre, ibinalik ng China sa bunganga ng bahura. Ang pangaharas ng China nasundan pa nitong linggo. Pinagitnaan ng dalawang China Coast Guard vessel ang ML Kalayaan na isa sa resupply boats ng Pilipinas sa Ayungin Shoal.
Mga kapuso, kasalukuyan pong wina-water cannon itong malaking Coast Guard vessel, yung ating Rore vessel na napakaliit pero hindi sila nagpapatinag. Patuloy yung kanilang girean kaninang-kanina pa. Pero hanggang sa ngayon, hindi nagpapatinag itong ating mga tropa.
Naalpasan ng ML Kalayaan ang ilang minutong pagbuga ng tubig. Pero hinabol pa rin ito ng mga barko ng China. Hindi rin nakaligtas sa water cannon ang isa pang resupply boat na Unaizah May 1. Pinagtulungan naman ng China Coast Guard at Chinese militia ang escort ng Unaizah May 1 na BRP Cabra. Ang ginawang pagharang, paghabol at pagbomba ng tubig ng mga barko ng China nag-iwan ng matinding pinsala sa mga barko ng Pilipinas. Sabi ng Department of Foreign Affairs, itinawag na ng Pilipinas sa China ang protesta nito bagamat natagalan bago sumagot ang China. Ito yung napagkasundo ang hotline para sa agarang pagresolba ng mga ganitong insidente sa dagat.
There is a dissonance between what is being said and promised between what's happening in the waters. And that's the reason why we're calling on China to be a responsible member of the international community.
Naghain na rin ng diplomatic protest ang ating embahada sa Beijing sa Chinese Ministry of Foreign Affairs. Ipinatawag na rin ngayong hapon si Chinese Ambassador Huang Xilian para iparating pa rin ang ating protesta. Giit naman ng Foreign Ministry ng China, professional at restrained ang kanilang ginawa sa mga barko ng Pilipinas. Naayon daw sa batas nila at sa international law ang mahakbang ng China Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas. Sabi pa ng China, kagagawan ng Pilipinas ang kabi-kabilang tensyon sa West Philippine Sea.
Mula rito sa West Philippine Sea, Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dahil sa pagbuntot ng mga barko ng China, napaatras pabalik ng Palawan ang civilian convoy na papunta sa ng isla ng Lawak para maghatid ng pamaskong regalo at tulong sa mga mangingisda. May report si Jonathan Andal.
Sa kauna-unahang pagkakataon, mga sibilyan ang pumalaot sa West Philippine Sea. Ang kanilang misyon, maghatid ng pamaskong regalo sa mga komunidad at sundalo sa mga pinag-aagawang teritoryo. Pero habang naglalayag sakay ng barkong MV Kapitan Felix Oca, sumulpot ang dalawang barkong pandigma ng China at isang barko ng China Coast Guard.
Ano pong advice ng Coast Guard?
Wala, ma'am. Proceed pa rin sa mission, over.
Okay, pero confirmed, sir, na ano yun, Chinese vessel.
Positive, ma'am.
Sinubukan nilang magpatuloy pero nag-dangerous maneuver umano ang mga barko ng China. Pilit nilang hinarang ang mga barko ng Pilipinas na posibleng mauwi sa banggaan. Ang isa pumagitna pa sa MV Kapitan Felix Oca at sa barko ng Philippine Coast Guard.
Sabi mo, bumalik na tayo, ma'am. Si Kapitan ayaw na rin tumuloy kamo. Babalik na kami.
We listen to the captain kung ano yung sasabihin niya na the best course for us.
Pagdating sa Kayumanggi Bank, napilitan silang bumwelta kahit na 240 kilometers na lang ay mararating na sana ang isla ng Lawak. Patuloy namang bumuntot ang China Coast Guard.
2 oras na kaming sinusundan nitong barko ng China na nandito. Actually, tatlo sila eh, na umiikot-ikot dito sa aming barko kanina pa. Yung isa, Navy ship, nandoon sa may bandang dulo na yon. Kanina yung isa sa kanila pumagitna pa dito sa barko natin at sa barko ng Philippine Coast Guard.
Hindi po normal yung galaw po kanina ng Chinese vessel. May tension po talaga mangyayari.
6 na buwang pinagplanuhan ng Christmas convoy, kaya labis na nadismaya ang 200 volunteers ng Atin Ito Coalition.
Hindi ito ang huli. Tuloy tayo.
Sa kabila niya, naipadala pa rin ang mga Noche Buena at hygiene kits sa mga sundalo at mangingisda sa isla ng Lawak. Ikinarga kasi ito sa hiwalay na bangka na nalusutan ng mga barko ng China. Kaya para sa atin to, tagumpay ang misyon. Jonathan Andal nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kung kailan madalas ang traffic ngayong Christmas rush, nag-anunsyo ng 2 araw na tigil pasada ang grupong Piston. Isasagawa yan sa December 14 hanggang 15 para paralisahin ang mga ruta na karamihan ay sa Metro Manila. Protesta raw yan ng grupo sa December 31 na deadline ng PUV Modernization Program. Sa ilalim nito, kailangang mag-consolidate o bumuo ng kooperatiba o korporasyon ang mga jeep. Inaasahang sasali sa Tigil Pasada ang nasa 100,000 mga miyembro ng Piston sa buong bansa. Nanindigan naman ng Department of Transportation sa itinakdang deadline ng PUV Modernization. Sabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, ang grupong Manibela at Piston lang naman ang kontra sa programa.
May bawas singil sa mga produktong petrolyo simula bukas. 1 peso and 85 centavos ang magiging tapyas sa kada litro ng diesel, 1 peso and 60 centavos sa gasolina, habang 1 peso and 40 centavos naman sa kerosene. May bawas singil din sa kuryente ngayong buwan. Sa anunsyo ng Meralco, bababa ito ng halos 80 centavos per kilowatt hour o katumbas ng 159 pesos sa kabuuang bill ng pamilyang kumokonsumo ng 200 kilowatt hour. Bumaba raw ang singil dahil sa pagbagsak ng halaga ng kuryente sa wholesale electricity spot market at mas mababang generation charge. Nasa 80 pamilya ang magpapaskong walang tahanan matapos masunugan sa Quezon City. May spot report si Joseph Morong.
Nilamon ng apoy ang nasa 50 bahay sa Upper Nawasa, Barangay Commonwealth, Quezon City kaninang madaling araw. 80 pamilya ang nawala ng tirahan kung kailan pa man din magpapasko. Sa bilis ng pagkalat ng apoy, kinailangan ng ibang umakyat sa bubong para makalikas. Nagbayanihan na rin ang mga residente.
Naubusan din kami ng tubig, sir, kasi mahina yung hydrant dito.
Isang lalaki naman ang dinala sa istasyon ng pulis matapos siyang kuyugin ng mga residente. Siya ang itinuturong nagsimula ng sunog. 12 naman ang nasugatan sa salpukan ng isang SUV at pampasaherong jeep sa Bypass Road ng Barangay Santa Maria, Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, pa southbound ng jeep nang biglang sumulpot ang SUV sa crossing. Sa lakas ng impact, bumaliktad ang SUV. Sugatan ang walong sakay ng SUV kabilang ang isang kapitan ng barangay na driver ng sasakyan. Nasaktan din ang apat na pasahero ng jeep pati ang driver nito. Hindi pa malinaw kung nagkaayos ang dalawang panig. Walang pahayag ang mga driver. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
14 days na lang, Pasko na. Kakaiba ang Christmas display sa isang bayan sa Ilocos Sur. Tampok kasi dito ang ilang iconic landmark abroad. May report si Oscar Oida.
Sa Candon City, umiilaw na Pyramids of Egypt, Merlion ng Singapore, Golden Gate Bridge ng San Francisco, California, at Great Wall of China. Dito sa Candon City, Ilocos Sur, literal na umiikot ang mundo dahil sa lighting float parade, tampok ang landmarks ng ibang bansa. Agaw pansin ng Dutch windmill ng Netherlands na tinanghal na kampyon. Gawa ng 21 barangay ang mga float para sa pagdiriwang ng kanilang Feria de Candon.
Atraksyon naman sa Iloilo ang mga paaralan na tila binalot ng liwanag. Hitik sa ilaw pati mga puno. Saan man tumingin, may umiilaw na Christmas icon. Ang isang ito, buong gusali ang pinailawan at may dance performance pa mula sa mga estudyante. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Trending topic online ang mini-reunion ng BTS at ang pagsisimula ng mandatory military service ni na RM at V ngayong araw. May report si Aubrey Carampel.
Pansamantalang nabuo ang Bangtan Boys na sina Jin, J-Hope, Suga, RM, Jimin, V at Jungkook para sa military enlistment nina RM at V ngayong araw. Ang bilin sa kanila ni Jin na nakabakasyon ngayon sa military, "Don't get hurt and drive safely, my babies." Bukas naman nakatakdang pumasok sila JK at Jimin. Bago nito, nag-post ng heartfelt letter ang leader na si Namjoon. Masaya raw siyang maging bahagi ng BTS sa loob ng 10 taon. Bagaman may takot, tiwala raw siya sa love and support ng ARMY na maghihintay sa kanilang pagbabalik. Inihayag naman ni V sa Weverse na mixed emotion siya dahil hindi niya makikita ang ARMY sa loob ng 18 months. Nangako siyang babalik in good health. Marami rin daw siyang pabaon sa ARMY. Sa IG story, shinare din niya ang topless picture at military-ready buzz cut nila ni JK. All out naman ang support kay V ng Wooga Squad sa recent post ni Park Seo-joon. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Simpleng candy cake ang wish ng isang bata para sa kanyang birthday. Wish granted naman ito ng kanyang mga parents. Pero bakit kaya ang mga magulang niya ang tila nasorpresa? Pusuan natin yan sa report ni Joseph Morong.
Ready ka na? Close na yung eyes mo?
Ang sweet little girl may sweet at huge treat sintang kanyang candy cake.
Close your eyes, ha? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Speechless ang birthday girl na si Jaira dahil ang cake na yan, matagal na niyang hinihiling sa mga magulang.
Blow the candle!
Mas nasurpresa nga itong sina mommy at daddy sa makabagbag-damdaming reaksyon ng kanilang anak. Lagi raw kasing nakikita online ni Jaira ang cake kaya lagi na rin niyang hinihingi. Kaya nitong birthday niya, binigay bilang sorpresa.
1, 2, 3, go!
Yay! Happy birthday, Jaira!
Pati nga ang ilang netizens napaiyak daw nang mapanood ang video sa TikTok na ngayon mahigit 3.5 million views na. Hindi man masambit ang pagpapasalamat sa sweet kiss at mahigpit na yakap na lamang niya ito ipinakita.
Are you happy? Happy! Yay! <laughs>
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Maki Pulido mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.